Ayan mga kadimple, ayan. Hinatid ko na po yung isang tortang talong sa mga biyenan ko. Pinagluto na naman ako para sa amin. Ganito po ako magluto ng tortang talong. So yung bacon cube, tatanggalan ko muna yan ng mantika para iwas mantika, no? Oo. Tapos dito rin natin igigisa yung ating mga panakot. Tsaka mamaya yung talong. So, lutuin ko muna itong bacon cube. Tatanggalan ko muna ng mantika. So, tanggalan pa natin ng mantika. Wala pa. Kailangan matanggal yung mantika. Medyo golden brown po siya. So, now medyo nagmantika na po siya. Saka na natin ilalagay yung ginger. Ayan, prito natin siya sa ginger. <laughs> So, may ginger po siya. Then, ilagay na rin natin ang garlic. Ayan, garlic. Then, yung ating onions. Halo na rin natin ang ating onions. So, continue lang, no, fried. Tapos mamaya, maglagay tayo ng kunting olive oil. O, di ba nakita nyo ang sarap? Pag ganitong pagkaluto ng tortang talong, lagyan natin ng ginger, garlic, at saka onions. Igigisa po natin yung bacon, no? Ayan, ang sarap talaga pag ganito ang ulam. Ano lang yan, ang malaki kasi ang mga talong dito sa Switzerland, kaya isa lang kailangan natin. Now, ipa-fry na natin yung ating atsal na pula. Ayan. Hindi po ako dyan nagtitimpla ng panakot dahil ano na po yan, yung bacon cubes. Maalat na po. So, doon na lang tayo magtitimpla sa talong at saka sa itlog, no? O, di ba ang sarap? Tapos lagay na natin yung ating onion leaves or sibuyas na dahon. Pirito lang natin siya, no? Hindi po ako naglalagay ng asin or whatsoever dahil maalat na po yung ating bacon cubes. So, ganito talaga ako magluto ng tortang talong. Ewan ko sa inyo kung paano po kayo magluto ng tortang talong. So, now, tatanggalin ko na siya, no? Ililipat na natin sa malinis na plato. Ayan. Kasi, ipipirito na natin yung ating talong.
Oh, ayan, luto na po yung ano, no? Pirito na natin yung talong. So, lipat lang natin dyan, mga kadimpol. O, di ba? Ganyan lang yan. So, punasan natin po. Ay, ang init. <laughs> Ang init. So, na nakita nyo, nilipat ko na po dyan. Ayan, nilipat ko na po yung ating panglagay sa ating torta. So, maglalagay na lang tayo ngayon ng konting mantika. Kunti lang, olive oil lang po ang gamit ko. Hindi po ako gumagamit ng ibang oil. Olive oil lang talaga. So now, hinaan natin ang apoy para hindi masunog yung ating talong kaagad. Okay. So now, ipirito ko na po yung ating talong. Ayan, ganyan lang yan ha. Kita nyo, ganyan lang yan. So, ganyan lang ang aking pagpirito ng talong. Mamaya, babaliktarin natin siya mga kadimpol. Pirito muna natin siya. O, diba? Ganyan lang yan. <clears throat> Babaliktarin natin yan, ha. So now, try natin siyang babaliktarin. Oh, pala. Ay. Ako. Ayan, binaliktad na natin, no? Mga kadimpol, ilalagay na natin ang ating niluto kanina na mga gulay at saka yung may cubes na bacon. So, lalagay na natin yan. Ubusin natin, no? Ayan, ganyan lang ako magawa talaga ng tortang talong. Paborito kasi ito ng aking asawa. Kaya, nung meron pa akong tanim sa garden na mga talong, lagi ako nang harvest kasi gustong-gusto ng asawa ko yun. So, ngayon, anuhin na natin siya. O, diba? O, ganun lang yan. Huwag na natin galawin yan, no? So, ayan na po siya. Ang gagawin po natin dyan, lalagay na natin yung binati na itlog. Kita nyo? Ganyan.
So, ganyan lang ako magluto ng... Ganyan lang talaga si DJ Dimple magluto ng ano? Ng tortang talong. Ewan ko sa inyo kasi iba-iba naman ang pagluto natin ng tortang talong, di ba? Meron naman tayong kanya-kanyang style. So, si DJ Dimple, ganito lang ako magluto. Hindi ko na po siya babaliktarin, mga kadimpol. Anuhin ko na lang siya, takpan ko na lang siya para maluluto po yung itlog sa taas. So, takpan na lang natin siya, no? Yung kailangan lang itakip natin yung tama lang na maano talaga siya. Yung makompress yung init niya ba, di ba? Tas dahan-dahan lang ang apoy para hindi masunog ang ating talong. So, ayan. Ayan na po siya, oh. Tatakpan na lang natin siya. Ayan. So, ayan lang po ang aking tortang talong para sa aming lunch for today. Thanks for watching.